Ayan na siya. Ayan na po yung nire-rake. Tapos na ba siya? Pa-park niya lang yata yan eh. Ayan po ang hayfield po. Hanggang dun. Yun po yung bahay ng brother niya nasa hill. Yung malaki. Yun po oh. Sana yun? Yun. And then hanggang dun po yun sa Russet Apple. Itong hayfield. So ginawa nilang hayfield lahat. Baka corn na naman sa susunod. Uh, hindi po kasi pwede na ah, siguro mga ilang years nila bago i-change na naman. Ganun po, switch, switch. Okay guys, kami pupunta na dun sa mga sheep. Okay, okay. Andun po yung lake. Ayan po yung road. Papunta ng lake. Hello mga ka-farmers, mga kaplantito-plantita, o kahit ano man ang inyong trabaho sa inyong buhay. <laughs> Andito po ako ngayon sa hayfield at uh, nag-start na po mag uh, bale ng hay ang husband ko. Ayun siya, ang layo niya. Guys, ayun. So kasi uulan yata ng Tuesday. So pinatuyo po muna yan. So inano muna po yan, ni-rake. Parang inaag-ag po muna para matuyo po sa araw. So, ayun na. Ay, tapos na siya dito. Dapat pala doon ako. Pero dito po nag-park, oh. Ayan po yung russet apple. Hindi ko papakita kasi hindi naman yan po. Uh, alfalfa po yan. Yung hay, alfalfa. Ooh. So, dito tayo. Makikasakay ba tayo? Sige, makikasakay po tayo. Marami na siyang nabil, oh. Nag-start po siya. Umalis po siya ng by two thirty. Dapat po two o'clock. So, today po ay Sunday. At hindi naman po pwede gawin sa umaga to. Dahil uh, ito po ay uh, basang-basa ng dew, ng hamog. Woo, maabutan ko kaya ito. <laughs> Uh, bumabagsak yung aking medyas. Ayan, tingnan natin yan. Is it full?
Tingnan natin kung full na siya. Woo! Ang baho ng ano, ng hay. Hop, dito yata siya sa row na to.
Pump that I had when I was pumping, oh, uh, antifreeze in wood stoves.
Mm.
The one that Rick Young bought. Well, I, I, uh, just not once you hit the road over there, and there's that of her house.
Are you done on the other side?
Once you go to the, once you come to the road, then I got all that to go.
Mm-hmm.
So no, I'm not done on the other side of her house. My goal is, is I guess to make it over there and do a little bit yet tonight.
Mm-hmm.
But, uh, it's gonna be about,
But it's gonna have a dew. It's up.
yeah, well, not for a little bit yet.
Okay. After, what do you mean tonight?
Uh, well, before I quit, which will be probably before seven o'clock, or no later than seven.
Okay. So what time? Okay. Oh, it's dust here. It's laughing for that. Bugong! Bugong! Okay, you can close it for me. <laughs> The dust got wet and now sticking on the glass here. Yours is a little bit clean over here. You can really see that. What is, uh, how many bale do you think you can, uh, get from here?
Off the whole field?
Yeah.
Maybe around a hundred and fifty.
hundred and fifty bale.
Yeah.
Sa birds poop. Actually, they have a kind of like a cell phone when you're taking a video, you uh, there's a holder here on both sides so that you you know you don't do it like this. It's nice. I've seen that in uh, you can hold the one here or you can hold both. But very safe. You cannot. Uh, there's another one. Hindi ko na po nahabol. <laughs> Layo na. Okay, nag-i-start na rin po mag-change ng color. Fall colors. Ayan. Okay, magdadala po ako nito. Oh, yeah. Malambot nga. May, may plastic bag ako doon. Mangunguha ako. <laughs> Ah, tiyak doon ibabagsak yan. Ayo. Di bale. Doon daw siya po, ano, ewan ko after nito, um, di ko alam. Ah, doon naman siya sa kabila, sa kabilang side. Ayan guys, ang hay, dalawang klase po yung ang ano, di ko alam kung anong klase ito. Tapos ito po yung alfalfa. Ayan, yung may violet, violet na flowers. Okay. So, ang bilis tumubo oh. Sa ba ilang araw na itong nakate, itong hay, pinatuyo pa kasi. Tapos umulan, oh. Nung umulan, buti na lang hindi pa hindi pa po naipon ng husband ko ng ganito. Teka, pakita ko sa inyo. Nirake niya muna, kumbaga nakakalat. Kasi masama po yun, hindi maganda. Masisira po. Uh, Ayan, hindi niya po na ganyan. Buti meron pong isang farmer doon na ganito na oh. Ayan ang hindi maganda. Kasi kumbaga eh. So, bago po umulan, kinalat-kalat niya muna. Nirake niya, nakaspread po yan. Kasi mahirap po pag nakaganyan na tapos mababasa. Oh, dust. Amoy fermented na. Takbo tayo tayo guys, takbo tayo. <laughs> Oo. Tang hindi pa mahuhulog ah. Hala. Ayan, mabubuo na siya. Woo! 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 Alam niyo po, siksik po yan. Siksik. Kita niyo po. Malaki po yan. So, uh, umaabot po yan ng eight hundred pounds. It depends po ng pagkaka-siksik. eight hundred, seven hundred, pinakamalit six hundred. So, ayan guys, ganyan po. Tapos papakain po yan. Ito pong pinapakain namin sa mga tupa namin. At of course sa mga baka po pinapakain. Pinapakain din po yan pero um, di, ano po, sensi, maselan po ang mga horses. Meron kasing first cutting, second cutting. I think ang second cutting yata ang malambot. Hindi ko alam. But uh, mapili po yung sa horse. Kailangan po eh medyo mataas po yung grade ng, ng damo. Yung mga pinapakain sa mga horses. Ayan guys. Thank you for watching. Yan po, last cutting na po ito. This is third cutting. At fall na po, hindi na po pwedeng mag-cut ng ikaapat. So, yan. Next year na ulit po, springtime, magpa-first cutting sila. So, ganyan po ang... Tapos binibenta din po yan. Kami kailangan naming bumili. Sa ngayon po ay kumukuha kami sa farm. Uh, kailangan namin bumili ng hay para sa aming mga tupa. Lalo na po pag uh, Ang lalakas na nila kumain, lalo na po pag winter ay wala pong damo na fresh, kaya kailangan po nila ng maraming hay. So kailangan namin mag-stock. At uh, pag, at pagka may drought po, masyadong mainit, konti ulan, uh, ang tubo po ng hay ay uh, hindi maganda. So tapos mas short lang, mababa. Kumbaga hindi siya ganon, ganon kalusog.